Okay, magandang araw mga kaibigan. Nakakatuwa pong pakinggan itong mga diehard Kakampink o DILAWAN na umaalma sa pinirmahang budget kahapon. They are true to their principles. Hindi pala lahat ng DILAWAN eh sumasang-ayon na lang sa Marcos admin. Merong tunay na pag nakita nilang hindi maganda, magrereklamo talaga. Una yan, kapuri-puri si Professor Cielo Magno. Diehard supporter yan ng VP Leni noon. Most corrupt. Siya ang unang nagbansag na most corrupt budget yang 2025. Meron palang press conference na kinonduct agad ni na ex Supreme Court Justice Carpio, sina Professor Magno. Talagang umaalma sila sa pork-laden budget for 2025. Ito, ang i-share ko sa inyo, itong si Professor Ronald Llamas. Believe ako dito with principle itong mamang ito, political advisor no ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Tinatawanan niya, dinaan na lang niya yung tawa, yung objection niya sa <laughs> budget, dinaan na lang sa tawa. Of course, kasama niya si Christian Esguerra, isang diehard Kakampink DILAWAN din. Kaya lang, believe ako, kung alin ang tama, doon sila. Kung alin ang mali, binabatikos nila. Yan ang maganda. Okay, pakinggan natin itong interview ni Christian Esguerra kay Professor Ronald Llamas. <laughs> Nakakatuwang pakinggan o panoorin yung pag-object nila sa budget na ito.
Hindi po ako galit na galit. Dahil natatawa ako habang pinapanood ko yung press con sa Malacanang.
Natatawa.
Tawa ako ng tawa. Dahil parang di mo ba napansin, Christian, na hirap na hirap sila magpaliwanag? <laughs> Lalo na si Pangandaman, si Budget Secretary Pangandaman. Parang hirap na hirap siya magpaliwanag. No? Sinubukan niyang magpatawa, medyo <laughs> hindi naman nakakatawa. Di ba? Kaya kailangan pa ng konting nun eh. No? Kailangan i-training doon sa grupo natin paano magpatawa na hindi naman magpo-fall flat.
Oo.
Di ba?
Oo.
<laughs> Kaya,
Oo. Kailangan i-enroll sa joke school or joke academy.
oo nga, oo nga. Pati si, nahawa tuloy yung mga ibang nandun. <laughs> No? Si Executive Secretary Bersamin, hirap na hirap din. Si Secretary Ralph Recto, hirap na hirap din. Di ba? Si Secretary Bonoan, <laughs> parang gusto na niyang umalis eh <laughs> sa press con. Nakita mo si Bonoan talaga bilang na bilang yung kanya sinasabi. <laughs> Bilang na bilang. <laughs> Parang, kaya tawa ako ng tawa. Parang napipilitan sila lahat na nandun sila sa press con na yon. No? Pero siyempre, hindi naman.
Eh, siyempre, Eh, siyempre, yung department mo, buhusan ba naman ng bilyong-bilyong pondo? <laughs> Yung iba rin, hindi mo naman hinihingi, di ba? Tapos ikaw magpapaliwanag. Paano yun? <laughs>
Sabi siguro ng ibang cabinet secretary, buti na lang wala kami ron. <laughs> Parang balagoong yung mga nandun.
<laughs>
<laughs> Sila yung naatasan na magpaliwanag yung indefensible, di ba? <laughs> Eh, halos kasabay ng press con, sumunod ka agad. Sumunod ka agad sila Cielo Magno, <laughs> sila Justice Carpio, di ba?
Yun, yung sinasabi ko.
Halos hindi pa yata tapos yung press con nila. Nagpe-press con na yung mga babanat. O, saan ka naman pupulutin nun? Di ba? Buti nga wala pa yung Christian Esguerra eh. Doon sa, <laughs> ngayong gabi lang humahabol eh.
Sa gabi. Sa gabi yun, sa gabi.
<laughs> Oo. Wala pa yung Christian Esguerra. Imagine mo kung nakasabay nung assassin yun, <laughs> nakasabay ng mga men labor, no? Lahat nandun pa si Father Robert Reyes. Nakailang takbo pa yun bago pumunta sa press con, no?
Eh, isipin mo naman, example, di ba? AKAP, 26 billion. Tapos, yung 4Ps, tinanggalan na 50 billion.
Oo. Yun.
Oo.
Oo. Eh, habang nagkakagulo tayo,
Sino ba naman hindi mabibusit doon?
eh, pati nga yung kwan eh, pati nga yung modernization eh, habang nagkakagulo tayo sa West Philippine Sea, binawasan din, <laughs> di ba? Eh, hindi ako masyadong kwan doon. Pero yung mga iba, eh, naasar na sa gitna ng tension sa West Philippine Sea, binawasan pa. Siyempre tayo naman, para tayo sa disarmament. Ayaw natin ng mga gera eh. Ayaw natin ng ganyan. Pero very symbolic yun ha, na sa gitna ng ganitong klaseng tensions ay binawasan mo pa yung modernization. Napaka-backward na nga ng ating military. Habang pinagmamalaki nila na external na ang ating defense posturing ngayon, eh binawasan pa, no? Kasama sa mga binawasan significantly. At syempre, yung ating educational system, yung ating education situation na napakagaling at this point, no? Eh binawasan din. <laughs> Binawasan din ng, ano ba yun? 12 billion? Ang isa pang nakakatawa ron ay ang sabi nila, kahit naman kasi nabawasan, kahit naman nabawasan yung budget, pwede naman dagdagan during sa implementation. No? Ibig sabihin, yung binawas sa DPWH ay pwede pang dagdagan, pwede pang ipagpatuloy through implementation. Yun yung revealing doon eh. No? Yun yung revealing doon sa statement na yon. Tapos, para bumilib ikaw, eh nilagyan nila ng conditional, no? <laughs> Tawag doon? <laughs> Ano tawag doon? Conditional what? <laughs>
Convergence efforts.
Oo, lalagyan ng mga guidelines, no? Conditional na lalagyan ng guidelines, halimbawa yung AKAP, etc. Eh talaga naman may guideline.
Ibig sabihin pala dati wala. Dati pala wala.
Talaga naman.
<laughs>
Alam naman, guidelines namin dati yun eh. At dapat naman talaga may guidelines. Kaya natawa ako dun sa this is conditional hanggang walang <laughs> guidelines. Hindi ka ba natawa? No? Hindi ka ba natawa dun sa mga conditionalities na sinasabi nila kahapon?
Teka lang, ipaliwanag. Teka lang ha, medyo may isang troll dito, gusto ko lang tulungan ha, Senator, no? Kasi sabi niya, niyayari tayo dahil ano raw, parang kampi tayo kay Tambalustos. <laughs> Pakiayos yung script mo kasi sa bahagi ito, niyayari namin yung ano eh,
Yan.
So, makinig ka konti.
yung Kongreso eh.
Yan, yung ano, hindi naman lahat ng dilawan eh, ano. Bilib ako, saludo ako dito sa mga nagsasalita ngayon against the budget. Yan. Christian Esguerra, Professor Ronald Llamas, Professor Cielo Magno, Justice Carpio, Father Reyes, mga ibang obispo, nagsasalita against sa budget. Yan, may prinsipyo, may pagmamahal sa bayan.
Oh, medyo review.
Medyo makinig ka konti.
Makinig ng konti, mag-review ng script.
Medyo, oh, magpa muna, pakotahin muna kami ng konti. Kota muna, bago buwan na.
Oh, salita mo na, salita mo na. Oo, grabe naman ito mga troll.
Oo.
Oh. Hindi nagre-review eh. Parang binasa lang yung talking points, oh, tapos isusulat na agad eh, no? Hindi po ganon. Medyo makinig kayo sandali. Ayan. Para hindi nagmumukha.
Sinusian eh, no?
Oo.
Kasama si Esguerra at saka si Llamas. Banat kagad. <laughs>
Oh, banat, oh, mga bata ni Tambaluslos. So, yun, wag naman ganon, di ba? Medyo may ano naman, medyo i-temper naman yung katangahan, no? Medyo i-temper, ha? Wag naman masyadong ano, inaabuso yung katangahan. Magbabagong taon na. Anyway, so, yeah, budget malaking issue yan eh, no? Actually, tingin ko hindi yan matatapos dito sa ano eh, sa pagpapalit ng taon eh. Kasi syempre, mas ang observation ko, mas naging aware ang mga tao dito sa importansya ng national budget. Kasi dati very few yung nakikialam dyan eh. And even among legislators, alam natin yan for a fact, iilan lang naman talaga yung alam na alam yung ins and outs and nitty-gritty ng national budget process. At sila usually yung magaling magkamada, di ba? Pero ngayon, mas may awareness eh. So how do you think this would affect Bongbong Marcos in the coming year?
Well, kung may isang unintended consequence nga ito, ay pinag-uusapan ng lahat ngayon yung budget. Ano ba ito? No?
Okay. So kahit ako, no, nung una, hindi ako masyadong nakikialam sa budget. <laughs> Ngayon lang na
Yung PhilHealth, no? Napapaliwanag ngayon sa mga tao, ano bang ibig sabihin ng PhilHealth? Ano bang ibig sabihin nitong reserve? Ano bang ibig sabihin nitong contingent liabilities, itong mga utang? Ano bang ibig sabihin nitong mga premium? Dati hindi na pag-uusapan yan eh. So nagiging educational sa mga tao itong usapin ng budget. Hindi ko lang alam kung nakakatulong sa kanila yung sinasabing conditional. <laughs> Dahil mukhang Mukhang lalo nakakabobo. Ako lalo na bobo ko eh, nung sinabi ni Usec Pangandaman yung conditional, no? Dahil gagawa naman daw ng guidelines, no? Eh, hindi naman ako ganun katalinuhan. Pero lalo ako nabobo <laughs> nung pinapakinggan ko yung paliwanag na yan. <laughs> Yun yung isang unintended consequence nito. Pero, ayun nga, halos kasabay nitong ating episode, yung lumabas na survey ng SWS tungkol dito sa bumababa na tawag dito, approval rating ni Presidente at saka ni Vice President. No? Tingin ko magpapatuloy yan. Hindi lamang si Sara dahil sa kanyang pagiging halimaw, katulad ng kanyang tatay, no? At dapat talaga ay i-impeach na, kung hindi, pati si BBM.
Yon.
Actually, si BBM, hindi na maganda yung kanyang location eh. No? Dahil kumpara sa ibang mga nakalipas na mga presidente, mukhang angat lang siya kay Gloria Macapagal Arroyo. No? Doon lang siya lamang. All the rest, medyo mababa siya at this point. No? Dito sa almost 3 years ng kanyang termino. Kaya hindi maganda na bumababa pa siya dito sa mga lumalabas na survey. Dahil mababa na nga siya in the first place. Ikalawa, yung kanyang endorsement power ay bumababa rin. Bumababa rin yung kanyang endorsement power. Kaya hindi ko rin sigurado kung makakatulong siya dito sa mga kanyang kandidato parating na midterm. No? Kaya yun yung isang writing on the wall na nakikita natin ngayon sa mga lumalabas na mga survey. Pero okay sana yan kung hindi tatamaan yung mga mamamayan. Dahil biro mo, ito yung pinakamataas na self-rated poverty in almost 2 decades. Tapos ganyan pa yung nangyari sa budget. Sana man lang, kung maayos yung budget, makatulong siyang mag-pump prime dun sa mataas na food inflation. No? Medyo mabawasan ng kaunti. Medyo madagdagan yung mga serbisyo na dahil sa budget na ito ay nabawasan. No? Kaya yun yung tatamaan ng husto yung mga mamamayan. Kaya sabi mo nga, mas lalala ba ang ating parating na taon? Mas lalala ba ang politika? Unfortunately, ang sagot ay yes, mas lalala. No?
So, dyan lang muna tayo. So, talagang walang magandang idudulot itong budget na ito. Tatamaan ang taong bayan. Agree ba kayo doon sa sinabi ni Professor Ronald Llamas? Dahil dyan, pababa ng pababa ang rating. Hindi lang si VP Sara, dahil nga sa impeachment complaint niya, kasama na rin ang presidente dahil sa nangyari sa budget na yon. Yan ang consequences, pababa, pababa. At hindi na maganda ang kanyang kalagayan <laughs> Parang Gloria Macapagal Arroyo na siya noon. So, salamat Professor Ronald Llamas, Christian Esguerra, Professor Cielo Magno, Justice Carpio, Father Reyes, at iba pa na nagsasalita laban sa budget na pinirmahan ng Pangulo.